Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action thriller film na Death Sentence. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa lumang recorded video ng isang masayang pamilya na nakatira sa South Carolina. Si Nick ay isang senior V P ng isang kumpanya, ang asawang si Helen ay isang housewife, si Brendan ang panganay na anak ay varsity player ng ice hockey at ang bunso na si Lucas ay mahilig sa art. Tulad ng ibang magkakapatid, normal lang sa dalawa ang mag-asaran. Gayunpaman, suportado at mahal nila ang isa't isa. Isang Sabado, sinamahan ni Nick ang panganay na anak sa isang exchange game sa syudad. Proud si Nick kay Brendan dahil isa siya sa pinakamagaling na player sa koponan nila. Pabalik ng bahay, nabanggit ni Brendan sa ama na plano niyang magkolehiyo sa Canada dahil gusto niyang mag-level up ang career niya sa hockey na ikinagalak naman ng ama. Habang binabagtas nila ang daan kung saan mataas ang krimen, ginirian sila ng dalawang kotseng nag-overtake. Napansin niyang paubos na ang gasolina nila kaya nagpakarga sila sa isang gas station. Habang nagpapagas si Nick at kausap ang asawa sa cellphone, si Brendan naman ay bumili ng maiinom sa convenience store. Ilang saglit pa ay may dumating na mga holdupper kargado ng matataas na kalibre ng baril. Sa isang iglap ay binaril nila ang may-ari ng tindahan. Nag-alala si Nick sa kaligtasan ng anak niya kaya sumugod siya. Gayunpaman, nabangga siya ng isang sibilyan na nagmamadaling umalis sa lugar. Ang mga holdupper ay ang mga gangster na binigyan ng pagsubok ang bagong miyembro nila na nagngangalang Joe. Ito ay ang pumatay. Nag-aalangan man si Joe, gamit ang itak, ginilitan niya ng leeg si Brendan. Nagulantang si Nick sa nasaksihang pagpatay sa anak niya. Mabilis na nakatakbo ang mga gangster maliban sa bagong miyembro. Iika-ikang inatake ni Nick ang naiwang si Joe. Natanggal niya ang maskara at nakita ang mukha ng binata. Nagawa naman nitong makaalpas ngunit nabangga ito. Nagmadaling tinungo niya ang anak at dinala ito sa ospital. Dumating ang mag-ina sa ospital para lang malaman ang katotohanan na patay na si Brendan. Sumunod na araw sa isang police line-up, nakilala ni Nick ang pumatay sa anak niya. Sinabi ng detective na Joe ang pangalan nito, edad twenty-three at isang sutil na binata. Sa libing ni Brendan, pati ang langit ay nakikiramay sa pamilyang naiwan niya. Hindi makatulog ang mag-asawa sa pagdadalamhati sa lumisan na anak habang si Lucas naman ay humahagulgol sa pagkawala ng kanyang kaisa-isang kapatid. Bago bumisita sa istasyon ng pulis, hiniling ni Helen kay Nick na siguraduhing makukulong ang gangster na pumatay sa anak nila. Nang sumunod na araw, nakausap ni Nick si Detective Wallace at ang abogado ng distrito. Sinabi ng abogado na sisiguraduhin niya na makukulong ang kriminal ng tatlo hanggang limang taon. Naguguluhan si Nick sa baba ng sintensya na posibleng ipataw sa pumatay sa anak niya. Ipinaliwanag ng abogado na siya lang ang saksi at sira ang C C T V camera ng gasolinahan.
Bukod dito, ang paraan ng pagpatay ay bunsod sa kautusan ng isang grupo upang maging ganap na kasapi. Nagalit at nanlumo si Nick sa pananaw ng batas sa ganoong kaso. Sa pagdinig bago ang paglilitis, tinanong siya ng hukom kung tetestigo ba siya laban kay Joe na pumatay sa anak niya. Nagulat ang detective at abogado nang sabihin niyang hindi, dahil madilim, marami sila at hindi siya sigurado. Dahil sa sagot niya, agad na dinismiss ng hukom ang kaso. Sadyang hindi nagsalita si Nick laban sa kriminal dahil hindi siya kontento sa ipapataw na mababang parusa. Bagkus ay ilalagay niya na lang ang batas sa kanyang mga kamay. Bilang resulta, nakalaya si Joe mula sa kustodiya ng pulisya. Malaya siyang naglakad palabas ng hukuman na parang walang nangyari. Sinalubong siya ng mga kasamahang gangster na proud sa kanya na bagong miyembro nila. Lingid sa kaalaman nila ay sinimulan na ni Nick ang pag-eespiya. Bilang pabuya sa nagawa ni Joe, binigyan siya ng chicks at pera ng gang leader na si Billy. Dismayado sa batas, makikita si Nick na naghahanap ng magagamit na sandata. Inihayag niya sa kanyang pamilya na nakalaya ang kriminal dahil sa kawalan ng ebidensya. Nagkunwari siyang may naiwanan sa opisina. Pinuntahan niya ang bahay ni Joe at inabangan itong makalabas. Nang lumabas si Joe para magtapon ng basura, nagulat siya nang makita si Nick sa kanyang harapan. Sa sobrang galit ay inatake ni Nick ang binata at nagpambuno silang dalawa kaya nahulog ang kutsilyo na dala ni Nick. Habang naglalaban, nakuha ni Joe ang kutsilyong nahulog. Di sinasadyang tumusok ito sa kanya na ikinamatay niya. Kinuha ni Nick ang ebidensya at itinapon ito sa ilalim ng tulay. Pag-uwi sa bahay, nag-alala si Helen nang makitang may sugat siya sa kamay. Sa shower, humagulgol si Nick at humingi ng patawad sa asawa. Walang kamalay-malay ang asawa niya na napatay niya ang pumatay sa anak nila. Samantala, binisita ni Billy si Bones na big boss ng mga gangster. Ibinigay niya sa boss ang perang nanakaw nila sa gasolinahan. Nagalit ito sa liit ng halaga na niremit niya kaya agad din siyang pinalayas. Sunod na pinuntahan ni Billy ang hideout ng gang kung saan niluluto ang mga kemikal. Isa sa kanyang tauhan na si Bodie ang nagbalita sa kanya na patay na si Joe dahil sa saksak. Di siya makapaniwala sa narinig at galit na lumisan. Sa opisina, nagpakita si Detective Wallace at ipinaalam kay Nick na patay na ang pumatay sa kanyang anak. Nang makita ng detective ang bandage sa kamay niya, ipinapalagay nito na maaaring may kaugnayan siya sa pagkamatay ng gangster na kaso ng paghihiganti. Sa isang hangout bar ng gang, makikita ang mga gangster na nagkakasiyahan sa paniniwalang tulad ng isang tunay na sundalo ang nangyari sa tropa nila. Sa sandaling iyon, dumating si Billy at kinagalitan sila dahil taliwas ito sa paniniwala niya sa paraan ng pagrespeto sa namatay na si Joe. Nagsabi si Billy sa grupo na maaaring karibal na gang ang may kagagawan ng pagkamatay ni Joe. Nagsabi ang tropa na hindi sila tataluhin ng ibang gang hanggang sa magsalita ang isa na nakita daw ng kapatid niya ang isang lalaking nakasuot ng pang-opisina bago nangyari ang krimen.
Nang ipakita ang larawan ni Nick na nasa dyaryo, kinumpirma ito ng kapatid niya na siya nga ang lalaking nakita nung gabing iyon. Samantala, makikita sa mukha ni Nick ang pangangamba na anumang oras ay babalikan siya ng mga gangster. Habang naglalakad, kumuha ng tiyempo ang isang miyembro na si Bodie bago siya barilin sa ulo. Buti na lang ay nakatunog siya at nagawa niyang maihampas ang dalang maleta sa baril na nakatutok. Gayunpaman, nakaabang si Billy at iba pang bandido sa malayo na agad na tinugis siya. Patuloy na hinabol siya ng grupo habang pinapaputukan siya ng baril. Naitapon niya ang maletang dala upang makatakbo ng matulin. Dinaanan niya ang mga eskinita hanggang sa nakarating siya sa isang gusali. Nakarating siya sa elevated parking at pinatunog ang mga alarma ng sasakyan upang lituhin ang mga humahabol sa kanya hanggang sa narating niya ang pinakamataas na palapag. Dahil wala na siyang pupuntahan, nilabanan niya ang nakasunod na miyembro hanggang sa magpambuno sila sa loob ng kotse na umatras nang hilahin niya ang handbrake. Bago pa ito mahulog, nagawa niyang makatalon at naiwan ang tulisan sa loob ng kotse na tuluyan ng bumagsak sa ibaba. Kinuha niya ang sasakyan at tuluyan niyang natakasan ang mga bandido. Sumunod na pangyayari, nakatanggap siya ng tawag mula sa asawa na nagsasabing nawawala ang anak nilang si Lucas. Balik sa parkingan ng sasakyan, nandoon si Detective Wallace para mag-imbestiga. Nalaman niya na iisa lang ang grupong kinabibilangan ng namatay na si Joe at lalaking namatay sa loob ng kotse na nahulog. Maliwanag sa kanya na si Nick ang nasa likod ng mga krimen. Sa gasolinahan kung saan napatay si Brendan, natagpuan ni Nick si Lucas. Walang kaalam-alam si Lucas sa mga nangyayari kaya sinabihan niya ang ama na si Brendan lang ang iniintindi at binabalewala ang nararamdaman niya. Pilit siyang pinasakay ng ama sa kotse dahil delikado sa lugar na iyon. Nakauwi silang mag-ama sa bahay ng matiwasay. Sinabihan si Lucas ng ina na huwag aalis ng hindi nagsasabi. Dahil sa napulot na maleta na tinapon ni Nick, nalaman ni Billy ang lahat ng impormasyon tungkol kay Nick at sa pamilya niya. Kinabukasan, lakas loob na ibinalik ni Bodie ang maletang nahulog ni Nick sa mismong opisina niya. Habang binitbit ang bandido ng mga guard, binantaan siya nito na papatayin siya. Nang buksan niya ang maleta, nakita niya ang larawan ng pamilya. Ipinapahiwatig na planong patayin ng mga bandido ang buong pamilya niya. Nabalisa si Nick at tinawagan ang numerong nakasulat sa likod ng larawan. Sumagot si Billy at sinabihan siyang, siya ang nagtakda ng sentensyang kamatayan sa pamilya niya. Nabanggit din ni Billy na hindi niya kaibigan si Joe kung hindi kapatid niya kaya uubusin niya ang natitira niya pang pamilya. Di na siya nagaksaya ng oras at tinawagan ang asawa. Nagbabala siya sa asawa na manatili silang mag-ina sa bahay hanggang sa dumating ang mga pulis tapos ay tinawagan niya si Detective Wallace.
Humingi siya ng tulong na puntahan ang bahay nila upang masiguradong ligtas ang pamilya niya laban sa mga bandidong nagbabanta sa buhay nila. Pag-uwi niya, agad niyang nilock ang lahat ng bintana at pinto ng bahay kaya natakot at nagpanik ang mag-ina niya sa mga nangyayari. Di nagtagal ay dumating si Detective Wallace. Ipinaalala nito na siya ang nagsimula ng paghihiganti kaya nalagay sa alanganin ang buhay ng pamilya niya. Hiniling ng detective na aminin niya ang pagpatay para mas maprotektahan ang pamilya niya ng mga pulis laban sa mga bandido pero tumanggi siya. Gayunpaman, nag-iwan pa rin ang detective ng mga pulis sa labas ng bahay nila upang magbantay. Kalaunan ng gabing iyon, habang natutulog ang buong pamilya, naalimpungatan si Nick sa alarma ng patrol car sa labas. Nang silipin niya ang bantay, nagulantang siya sa nakitang brutal na pagpatay sa mga ito. Hindi niya namalayan na nasa loob na ng bahay ang mga bandido. Maswerte niyang naiwasan ang bawat tama ng shotgun. Nagawa niyang mapatama ang bala ng kalaban sa tuhod ng kasama nitong bandido tapos ay kasama niyang naihulog ang isa pa. Ngunit natapos ang pagpalag niya ng mabihag ang asawa at anak niya. Walang awang binaril ni Billy si Lucas, ang asawa niya at panghuli siya. Tapos ay tahimik na umalis ang mga bandido. Makalipas ng ilang araw, himalang nakaligtas si Nick ngunit namatay ang asawa niya at si Lucas ay buhay ngunit di pa nagkakamalay. Agad niyang pinuntahan ang silid ng anak. Humingi siya ng tawad sa anak sa mga pagkukulang niya bilang ama. Pagbalik ng detective sa silid ng anak niya, nasorpresa ito nang mabatid niyang tumakas si Nick sa bintana. Unang pinuntahan ni Nick ang tahanan nila na pinangyarihan ng krimen. Kinabukasan, nagtungo siya sa bangko para kuhanin ang lahat ng pera niya. Nahanap niya ang tambayan ng mga gangster sa tulong ng katrabaho. Pinuntahan niya ang The Four Roses Bar at nagtanong sa bartender tungkol sa kinaroroonan ni Billy at grupo nito kapalit ng pera. Tinawanan at ininsulto lang siya ng bartender. Sa galit ay inumpog niya ang ulo nito sa bar damay ang isang customer na gustong makialam. Sa huli ay nagsalita ang bartender at sinabi ang hideout ng mga bandido. Nakuha rin ni Nick ang lugar kung saan nabibili ang mga armas. Tinungo niya ang underground na bentahan ng armas ni Bones. Sa una ay walang interes si Bones na pagbilhan siya ng armas. Ngunit nang makita niya ang bag na puno ng pera, binentahan niya si Nick ng shotgun at iba pang sandata. Bago umalis, ibinunyag ni Bones na sina Billy at Joe ay kanyang mga anak. Alam niya na planong patayin ni Nick si Billy. Ngunit wala itong pakialam sa kalokohan ng anak niya basta wag lang siyang tatanungin kung nasaan ito. Kaya hinayaan ni Bones na umalis si Nick at gawin ang gusto niyang gawin. Pagbalik ng bahay, inaral niyang mabuti ang paggamit ng mga sandatang nabili tapos ay nirazor ang sugatang ulo bago sinuot ang jacket ng anak noong ito ay pinatay. Pumunta siya sa kinaroroonan ng gang. Nagawa niyang hanapin ang lugar sa salasalabit na hallway. Winasak ni Nick ang pinto gamit ang shotgun, na kinagulat ng gangster sa loob.
Natulala ang gangster nang makitang buhay pa si Nick. Pinaalis ni Nick ang babae at tinutukan ang lalaki ng baril kaya nakuha niya ang lugar kung nasaan si Billy tapos ay pinatawagan si Billy sa cellphone. Sinabi ng lalaki na buhay pa si Nick bago ito barilin, patunay na nagsasabi ito ng totoo. Pinuntahan ni Bones ang anak upang balaan ito. Wala man siyang pakialam sa pasaway na anak, alam niyang masasaktan siya kapag napatay ito. Kaya pinayuhan niya ito na tigilan na ang pakikipaglaban kay Nick. Sa halip na sundin ang payo ng ama, walang awa niyang binaril ito. Samantala, puwersahang pinasok ni Nick ang hideout ng mga bandido. Napatay niya ang gangster na nakasakay sa nakahintong kotse nang banggain niya ito tapos ay pinasok niya ang gusali. Gamit ang double-barrel na shotgun, isa-isa niyang pinaputukan ang bawat makasalubong. Umalingasaw ang ingay sa buong gusali sa palitan ng putok sa pagitan ni Nick at mga bandido. Hanggang si Billy at Bodie na lang ang natira. Patay kung patay, magkaharap na nagbarilan si Nick at Billy. Matira ang matibay hanggang sa nabaril siya sa leeg ni Bodie na biglang lumitaw mula sa likuran. Gayunpaman, nagantihan niya ito sa ulo. Nang mawala ng bala si Nick matapos tadtaren ng bala si Billy, naupo na lang siya at binitawan ang hawak na baril. Nakapagpaputok pa si Billy ng dalawang beses na di tumama sa kanya bago nawalan ito ng bala. Umupo siya sa tabi ni Nick at nagsabing mukha na rin siyang bandido tulad nila. Ngunit nang dukutin ni Nick ang nakatagong revolver, maluha-luha itong tinanggap ang huling segundo ng kanyang buhay. Bumalik si Nick sa tahanan nila at pinanood ang lumang video ng pamilya niya habang hinihintay ang inaasahan niyang pag-aresto sa kanya. Nang dumating si Detective Wallace, ibinalita sa kanya nito na unti-unti nang nakakagalaw ang bunso niyang anak na si Lucas.